Ito nga mga nagdaang araw, eh panay nga ulan ng ulan. Halos araw-araw nga ngayon eh umuulan na. Siyempre, matik kapag gantong panahon eh masarap maggoto. Kaya naman nagpunta ako dito sa may Gateway 2, dito sa food court nila. Sakto naman may naispatan akong na goto overload dito. Dito ko nga napusuan mag food trip sa may Goto, Lugawan. Bukod sa goto kasi eh meron din silang ino-offer dito na sisig bagnet at lumpiang toge at tokwa na perfect na perfect sa terno ng goto. Yung presyo naman eh hindi bubutas ng bulsa mo. Sir, ano pong pangalan nyo?
Kim Kausay po.
Anong oras kayo nag-o-open dito, sir?
10 a.m. po.
2.
9 a.m.
Yun. Salamat, sir.
Sige po, thank you.
Ayan, sarap ng sisig nila, guys. May goto din sila. Panalo. At saka mura ng mga tinda nila, guys, oh. Ito, oh. Kaya try nyo na dito. Punta na kayo. Yun mga ka-all goods, no? Nandito ako ngayon sa may Gateway 2, sa may food court nila. Panay ang ulan ngayon, guys, kaya naisipan kong pumood trip. Gusto ko sanang maggoto, kaso guys, nag-iba yung isip ko, yung nakita ko yung sisig bagnet nila. Tingnan nyo guys, oh. Bale ito, 80 pesos lang to. Ganito karami. Ayan siya guys. Natakam ako eh. Ang tagal ko na rin hindi nakakatikim ng sisig, kaya titikman ko to. Dito ko nga pala naisipan sa may Goto, Lugawan. Ayan guys, kayo na humusga kung sulit ba yung ganitong kadaming serving nila. Tikman na natin. Ayan oh. Ayan oh. Natakam ako eh. Sisig bagnet to guys. Tikman natin. Sisig nila. Hop. Ang sarap ng sisig nila guys. Nandun yung anghang pero sakto lang. Ang maganda dito guys, yung sisig nila eh ano, classic lang guys, natural. Wala siyang ano, mayonnaise. Kaya hindi siya nakakaumay. Ayun oh. Sarap ng pagkakatimpla niya guys. Ayun oh, simpleng-simple lang. Pero ang sarap niya guys. Tikman natin sa may kanin. Ayun oh. Yung serving nila, hindi ganun kadami. Pero yung lasa naman panalo. Kaya sulit na rin to sa 80 pesos. Siyempre guys, alam naman natin lahat tumataas na. Kaya hindi na masama to para sa 80 pesos. Yung kanin din, masarap din. Malambot. Alam mo yung hindi yung mukhang murang bigas.
Pwede pwede to sa mga estudyante. Yung mga saktuhan lang. To. Pwede na to, sulit na to. 80 pesos. Hop. Pagka ganito kasarap ng sisig eh, talagang babalik-balikan mo eh. Ang gusto ko sana maggoto. Kasi umuulan nga, di ba? Panay ang ulan. Kaso yung nakita ko tong sisig bagnet, nagdalawa ang isip ako eh. Ito na lang binili ko. Sarap eh. Saka isa pang nagustuhan ko sa kanya guys, yung baboy niya, malaman, saka crispy pa. Pagka sinubo mo, ayun oh. Saka yung sisig nila, panalo. Sarap ang pulutan nito guys. Alam, kapag naisipan nyo pumood trip, isa sa recommended ko to, punta lang kayo dito sa may Gateway 2 sa taas, sa food court nila. Hanapin nyo lang ang Goto, Lugawan. Makikita nyo sila. Sarap. Sarap ng sisig nila. Panalo. Quality.